Good afternoon mga kabisay. Update lang tayo sa panahon. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Medyo masyadong mainit ngayon mga kabisay. Ayan oh. Kung makikita natin ang kapaligiran ay medyo grabe talaga. At samahan niyo ako mga kabisay. Update lang tayo dito sa aking mga kapaligiran. Dahil sobrang init, gusto ko lang na ipakita sa inyo ang aking kaganapan dito. So, mega love shout out sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog, at panibagong kwento mga kabisay. Na ngayon ay medyo nag aano ang inyong TAY VISAY dahil medyo hindi masyado pang maganda ang kondisyon. Nagkakaroon pa tayo ng kaunting, anong tawag dito? Nahihilo pa ako mga kabisay. Kanina ay naglalaba ako. Medyo nakaramdam ako ng pagkahilo kaya tumigil <laughs> muna ako. Dahil sobrang init. Ating silipin. Let's go! At ayan mga kabisay, oh. Grabe talaga ang init. Ang aking mga halaman ay medyo nalalanta. Yumuyukyok ang kanilang mga dahon dahil sa sobrang init ng panahon. Simula kaninang alas diyes ay grabe talaga.
Daddy, Daddy, tuod ba lang nga may side effect ang Viagra?
Ayan oh, kung makikita nyo, ang aking mga halaman ay talagang bilad na bilad oh.
Tanga kaw! Sa atubangan ng effect sina wala sa side.
Dahil wala na silang kakuber-kuber. Kaya medyo nalalanta sila.
Huwag kang lumuha, kaibigan.
At kanina mga kabisay dito, naglalaba ako.
Ang buhay ay sadyang ganyan.
Bigla akong nakaramdam ng pagkahilo kaya tumayo ako at ako muna ay nagpahinga.
Huwag mong sisihin ang sarili.
At ngayon ay ito, nakita ko ang aking mga halaman ay puro
Mga pagsubok lamang yan.
nakayukyok. Ayan o.
Di mo naman kasalanan.
Grabe talagang init. Wala na nga yung hangin, init naman ang pumalit na sobra-sobra. Di bale sanang mainit kung medyo may hangin-hangin.
Mahusay ka, kaibigan. Yan ang iyong tandaan.
Hindi sana ano,
Anong malay mo, bilog ang mundo.
hindi masyadong mararamdaman ang init.
Baka bukas magkasama tayo.
Grabe. Talagang
Sa muling pag-ikot ng ating mundo,
Dito sa may bandang mga bagong tanim kong talong ay di ko natingnan kanina.
anong malay mo?
So samahan niyo ako mga kabisay, ating bisitahin kung ano na ang nangyari. Dahil grabe yung init kanina ay wala silang cover. At ayan, ala, mayroon ngang nasunog ang dahon mga kabisay.
Huwag kang matakot, kaibigan,
Ayun no, nasunog ang dahon ng isa.
ika'y aking pakikinggan.
Lumiit. <laughs> Kawawa naman. Ay, dito nawala.
Buksan mo ang iyong isipan,
Ayan no, sunog na sunog mga kabisay oh.
di ka naman dating ganyan.
Hindi na mahalata dahil sobra ng pagkasunog. Ayan no, sunog na sunog, lumiit.
Di mo naman kasalanan,
Grabe talaga yung init kanina.
mahusay ka kaibigan.
Okay lang yung malalaki at ayan, naka ano naman,
Yan ang iyong tandaan. Anong malay mo,
naka-survive naman sa lakas ng init kanina.
bilog ang mundo.
Pero ang iba, ang maliliit, ayan, kawawa.
Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo.
Ang aking okra dito, ano na kayang nangyari? Dahil ayan, nawala yung isang talong mga kabisay oh.
Anong malay mo?
Ito talong ito, pero nasunog talaga.
Oh, bilog ang mundo.
Lumiit yung katabi niya oh. Parehas lang sila kalaki. Pero lumiit siya dahil sa impact ng init kanina.
Di mo naman kasalanan,
At yung mga okra ay okay naman. Hindi naman nag-green yung okra. Ayan.
mahusay ka kaibigan.
At yung isa ay medyo maganda-ganda na.
Yan ang iyong tandaan. Anong malay mo, bilog ang mundo.
Naka buka ng maigi ang kanyang dahon.
Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo.
At dito'y ayon, medyo okay na rin. Ito yung kinalkal ng palaka. Pero mayroon na diyang nakatanim sa tatlong yan. Kinalkal nga lang ng palaka.
Anong malay mo?
Kaya bagong tanim na ulit iyan.
Oh, bilog ang mundo.
Ay, kawawa naman yung mga talong ko. Medyo marami-rami ang nasunog.
Bilog ang mundo.
Dinilig ko naman ito kaninang umaga. Katulad nitong isang ito, lumiit ng husto. Ayan, sunog na sunog. Masasaulian pa kaya to? Grabe. Sobrang init mga kabisayo. Talaga naman.
Kawawa yung aking ibang mga tanim. Pero meron pa naman akong panghulip dyan sa kanila. Sa mga hindi nakatiis ng init.
Dinukmaan
Sigurado papalitan na lang natin yan.
ay
So meron pa naman akong itinira para talaga pang palit kung sakaling merong hindi maka
inta sisiwit ata
ano sa init, hindi kayang makatagal.
koman
Pero itong iba mga kabisay ay okay na. Ayan, tulad niyan.
imayo
Isang yan. Ito. Hindi na ako kinakabahan dyan.
na amaan sa tuon sisiwit
At saka yung okra, okay na yung mga okra. Wala silang, hindi sila nagdamdam sa init. Pero yung ampalaya ay medyo nalanta ang dahon. Pero siguro mamayang hapon ay masasaulian din yan. Grabe kasi ang init mga kabisay. Oh. Talaga naman. So, yun lang mga kabisay. Ina-update ko lang kayo sa kalagayan ng aking mga halaman. Dito sa kabila ay halaman naman ito ni Paulo. At ayan, nalanta rin yung kanyang mga ampalaya. Wala, yung iba lumiit din. Ayan, no? May dalawang pirasong lumiit. Yung iba talagang <laughs> grabe. Ay, nako. Ito ang kalaban ng magsasaka mga kabisay. Init. Pag sumubra sa init, nasusunog ang halaman. Pag sumubra sa ulan, nababansot naman ang halaman. So, minsan ang panahon kasi ay sala sa lamig, <laughs> sala sa init. <laughs> Kaya iyon, ganyan ang nangyayari.
Imoy binisita igaw
So maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. In-update ko lang kayo sa aking mga halaman. At salamat sa inyong pagsama.
siluwa maam-amaan siya
At ayan, medyo
nupion nyo maamam mampakada
nakakalungkot tingnan ang aking mga halaman. Pero siguro mamaya sasaulian pa naman yan. Ano pa lang ito mga kabisay, dalawang linggo.
tapno maoman yo sa tuon sisiwit ko.
Pero napapalaban na sila sa init. Alright mga kabisay, maraming salamat. Thank you so much sa inyong lahat dyan. God bless us. Bye bye.